Everyone, nandito naman si Mayra na ako ang inyong Marites. Wait a moment. Ang ganda naman ni Ken dito.
Magbagsak kayo na madami. Ano ba?
Ang ganda niya.
Ganyan na lang?
Ba't kagalit? Ang taray-taray naman ni Miss Ken.
Hindi magbabago pag-ibig ko sa'yo. Ayoko mabuhay kung wala sa piling mo. Ang makita kang muli.
<laughs> Anyway, ang ganda talaga ni Ken, no? Yung ang gusto, iba, ang ganda ng aura niya talaga ba? Tapos ang ganda yung pagkahigpit ng kanyang mukha. Tapos basta ganun. Tapos ang kinis din niya. Tapos gusto ko yung, di, parang nasa ba yung nunal niya? Basta cute. Pero, iba kasi yung ang ano kasi ni Ken niya, parang astigin yung dating, no? Hindi tulad yan ni Idol Juliet na si Ken kasi parang astigin na parang medyo mataray ng konti. Ang dating ba? Pero si ano naman kasi, si Idol Juliet kasi, yung parang astig siya pero nang mas sweet ba? Parang ganun ang pagkaano ni Idol Juliet na jolly. Kung si Ken kasi parang kala mo ang taray. Pero hindi naman. Anyway, Idol Juliet, wait, andito yun kay Idol Juliet. Kala nyo wala. Meron din kay Idol Juliet. Ito. Tignan mo, oh. Ayan.
Away, I couldn't find it, but I looked into my face, and that's to remind me that for me, it's over.
Iba. Woo!
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me. I beg.
Ay! Parang bakit ganun, no? Magaling naman kumanta si Ken. O siguro talagang idol ko lang, mas idol ko kasi talaga si Idol Juliet. At iba din kasi ang hatak ng emosyon pag si Ate Juliet ang kumanta. Ah, damang-dama ko talaga dito. Same yan kay Idol Mercy. Kaya para sa akin yun lang talaga na tatlo sila magkaiba-iba lang talaga. Tapos hindi naman pwede mag same same sila ng boses. So kumbaga iba naman yung pag ano nila ng atake ba. Kumbaga sa emosyon, damang-daman-dama-dama ko talaga yung pagkanta ni Idol Juliet. Same din yung kay Idol Mercy. Lalo pa si Idol Mercy pag kumanta. Ayan ako.
Buka pala ng bibig, <laughs> ramdam na ramdam mo na yung lungkot. <laughs> But anyway, we miss you talaga, Idol Mercy. Yun lang. La, la, na, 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 na. Wala ko masyadong talagang sasabihin. Kasi sabi ko nga, medyo may pagkalutang ako ng konti. <laughs> Para akong